Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag niyo lang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, may gusto lang ho tayo na itama. Ito, nagpapatunay po ito na talagang wala ng supporters itong Duterte. 'Di ba? Ano ba itong klaseng itatama natin mga ka-action? Kasi dito po kasi sa Facebook ni Harry Roque na kung saan may caption po ito sa TikTok niya na sigaw ng taong bayan, Duterte, ha ha ha, ano kayo ngayon? Oh, ito ba ay tama ba talaga na sumigaw talaga na Duterte, Duterte? Ang video kasi na ito mga ka-action, pagmasdan nyo. Arrival po ito ni Mr. President na kung saan ipinagdiriwang palarong pambansa doon sa Cebu. Arrival po ito ni Mr. President Bongbong Marcos. Pero habang papasok ito sa ano si Mr. President, may sumisigaw na Duterte, Duterte, Duterte. Eh ano nga ba talaga ang totoo dito sa nasabing video, 'di ba? O pagmasdan nyo muna. Pagmasdan nyo muna at pakinggan nyo po ang sigaw ha mga ka-action, mga kakampink. Lalong-lalo na po dyan sa ating mga bisita ng mga loyalista. Pakinggan nyo po, kay ito po talaga, eh tila yatang panluloko na ito ni Harry Roque sa taong bayan para paniwalain niya naman ang taong bayan na eh ganito ho ang sitwasyon noong palarong pangbansa doon sa Cebu ho, ang mga ka-aksyon na nagsigawan na Duterte. O ito po, para hindi po tayo magtagal, panoorin muna natin to mga ka-aksyon. Oh, ayun mga ka-aksyon, mga kakampink ha. Si Mr. President po yun, yung papasok dyan, di ba? Ngayon, ang itatama natin, totoo ba talaga na may nagsigawan dyan na Duterte, Duterte, mga ka-aksyon, mga kakampink? No? Ito ho talaga, eh klarong-klaro po ito na panlilinlang naman ito sa taong bayan. Di ba? Ano ba talaga, Harry Roque? Wala na ba talaga kayong suporta at ginawa mo ito sa sarili mong Facebook page? Di ba?
Oh, doon may mga nag-ano-ano na mga kaway, mga ano kaway, pero hindi po Duterte sinisigaw doon. At wala akong naririnig sa original video na yan na may sumisigaw na Duterte. Di ba? O, ito po mga ka-action ha, panoorin nyo po itong original video ho mga ka-action kaysa dyan mga ka-action. O, ito na po mga ka-action ang original video na kung saan doon sa page ni Roque may sumisigaw na Duterte, Duterte. Ito po, pagmasdan nyo po at pakinggan nyo po ha. Ito po ha. O, ayan po ha, naglalakad si Mr. President Bongbong Marcos. Yun yun din kinuha ni Roque. Ayan. O ayan, sa part na yan, pagpasok pa lang ni Mr. President doon sa video ni Roque, may sumisigaw na po na Duterte, Duterte. Pero dito sa original, wala pong sumisigaw na Duterte, Duterte. O ayan ha.
Muli mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Marcos Jr.
So yun na po mga ka-action, mga kakampink, no? O, ano ka ngayon, Roque? Ngayon, saan ba galing ang sigaw na yon mga ka-action, mga kakampink? Kung natatandaan ko kasi ang sigaw na yan eh. Ang sigaw na yan. Kung hindi ako magkakamali, yung sigawan na yon, doon yun sa ano, di ba nagkaroon ng holiday para sa protest nung nakaraang week lang o buwan ba yon? At mayroon silang rally doon sa Hong Kong na kung saan doon eh ano sa mga KOJC, kaya nagmukhang marami. Tapos may sumisigaw doon na Duterte, Duterte. So doon ko po yung naalala ang sigaw na isiningit dito ni Harry Roque sa nasabi niyang sigaw daw ng taong bayan, Duterte, Duterte, o ano ka ngayon, ha ha ha. Yun ang naging caption sa kanyang gin-post doon sa kanyang TikTok. Mga ka-aksyon, mga kakampink, maliwanag pa po sa sikat ng araw ay panluloko po yan at panlilinlang ni Harry Roque. Di ba? Napanood nyo po ang original. Di ba? Yung last natin naging play, yun po ang original video. Wala po tayong narinig na sigawan doon na Duterte, Duterte. Pero doon kay Harry Roque video, eh nakakagulat ho, may sumisigaw na Duterte, Duterte. Kasi inedit po, siningit po ang nasabing boses na kung saan yung Duterte na sumisigaw, yun yung nangyari doon sa Hong Kong. Ginkat niya po mga ka-aksyon at isiningit niya para palabasin na may sumisigaw na Duterte, Duterte. Diba?
Hala, hindi na nahiya na sa sarili ito si Harry Roque. Abogado ka pa naman, attorney. Bakit mo nagawa ito? Ganyan na ka na ba talaga ka, ano? Ganyan ka na ba talaga kabulag? 'Di ba? Ganyan na ba talaga na kahit wala na ang iyong iniidolo na ano, wala nang supporters, pilit nyo pa rin panlinlangin ang taong bayan? 'Di ba? Okay sana kung totoo yan eh. Pero hindi totoo yan eh. Isang panlilinlang po yan. Mahiyahiya ka naman po, abogado ka po, tapos gumagawa ka ng ganito. Paano ka papaniwalaan ng mga taong bayan? 'Di ba? Oh. 'Di ba nakakahiya? Abogado. Okay lang sana kung ang gumagawa niyan eh walang ano, eh, ordinaryo lang na tao na walang license na hinahawakan o titulo na hinahawakan. Eh dito kay Harry Roque, iba ho mga ka-action, di ba? Nakakahiya eh. Bistado eh. Di ba? Bistado, bistado ang panluloko sa taong bayan. Sus Maria Joseph, Harry Roque. Ano na? Ano na? Ano nang nangyayari sa'yo? Okay ka pa ba? Di ba? So yun lang ho mga ka-action, no? Tinama lang ho natin ang mali. Kasi hindi ho natin yan papalagpasin. Sabi ko nga sa inyo, hanggat kaya natin alamin ang katotohanan, alamin natin ang katotohanan para maitama, para hindi malinlang ang ating iilan sa ating mga kababayan, no? So yun lang ho, mga ka-action, mga kakampink. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.